Tiniyak ng Kongreso na mailulusot ang priority bills ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bago matapos ang taon, natututok sa pagpapabuti at pagpapaunlad pa ng bansa. Samantala, nangako rin ng Pangulo na palalakasin pa ng gobyerno ang mga hakbang para matugunan ang problema sa baha. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Tiniyak ng mga mambabatas na maipapasa ang dalawampung priority bills pagdating ng Disyembre ngayong taon na hiling ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ito ang tinalakay sa ginanap na LEDAC o Legislative Executive Development Advisory Council meeting sa Malacanang. Kabilang sa mga panukalang ito ang National Employment Action Plan, L G U Income Classification, Internet Transaction Act, B O T P P P Act, Salt Development Industry Act at Ease of Paying Taxes. Kasama rin ang Real Property Evaluation and Assessment Reform Act, Magna Carta for Seafarers, Anti-Agriculture Smuggling Act at iba pa. Binigyang diin ni na Senate President Migz Zubiri at House Speaker Martin Romualdez na para sa kabutihan at kaunlaran ng bansa ang mga prioridad na batas. Kapwa nagpresenta ng kanilang credentials ang mga kinatawan ng Swiss Confederation, gayon din ang French Republic kay President Marcos sa Malacanang. Mas palalakasin pa ng pamahalaan ang pagtugon sa problema ng pagbaha kasunod ng lumalalang climate change. Sa media interview kay President Marcos sa Zamboanga City, sinabi niya na plano ng gobyerno na magtayo ng mga infrastruktura na hindi lamang pang flood control kundi magagamit din sa ibang bagay. Kabilang narito ang pagpapatayo ng mga dam at spillway na pwedeng mapagkunan ng tubig na magagamit ng mga magsasaka. Dagdag pa ang impounding pools na mapag-iimbakan ng tubig na gagamitin sa panahon na kakailanganin ito. Nauna nang inatasan ng Pangulo ang Water Resources Management Office na bumuo ng komprehensibong plano para maiwasan ang malawakang pagbaha sa Metro Manila at coastal communities.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.